Iba't ibang produkto ng mga micro, small, medium enterprises mula Pangasinan na pang world class ang ibinida sa International Food Exhibition o I F E X sa Pasay City. Labing isang food exhibitor ang nakilahok, kabilang dito ang L D K Seafood.
Pero locally, meron na tayong market. Pero doon sa, para sa international, yun naman po yung goal natin. So this is one stepping stone para po doon. Kaya kami pinagpapasalamat sa mga nag-push po sa amin para sumali po sa I F E X.
Dahil sa pagnanais na makilala ang mga ipinagmamalaking produkto ng lalawigan, hindi tumitigil si Doctor Arlene Grace Guico, chairperson ng Project Abound, sa pagtulong sa mga M S M Es, katuwang dito ang D T I at ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan.
Kayang-kaya natin. In fact, some of the ano producers here, they're already exporting. Si Angie Farm is not actually uh, selling locally, but uh, they're all for export. In Europe, all over the world, actually. Oo. So, marami tayong magagaling na M S M Es dito.
Dahil sa kalidad ng mga produkto, tumanggap ng Katha Award si Evelyn Co, isa sa mga M S M Es exhibitor.
Congratulations. Congrats. Congrats, ha?
Siya ang may-ari ng Napoleon's ng Ho Yang Food Corporation na gumagawa ng bangus karaage. Isa itong Japanese-inspired fish marination na inumpisahan niya at ng kanyang mister noong panahon ng pandemya.
Uh, the provincial government of Pangasinan awards this plaque of recognition to Hoyang Food Corporation for winning the prestigious Katha Award for its Bangus Karaage product under the seafood category.
Layon ng Katha Award ng I F E X na kilalanin ang mga isinagawang innovation para matiyak ang kalidad ng bawat produkto.
Eh, sa ganitong mga trade fair, mga exhibits, mar- maraming mga B two B eh. Mga ibig sabihin, mga business to business na usapan na dito, the connections. That's why we have been insisting that yung product should be world class, true to our um, battle cry na ang galing. Kasi hindi na pwede yung pwede na yan. Oh, halimbawa, di ba? Yun yung sinasabi ko na itaas natin yung kalidad na, ng, ng produkto ng Pangasinan, maging tayo mga Pangasinense, tayo as um, uh, human resource. Dapat hindi pwede yung pwede na yan. Yung mediocrity, dapat di ganun eh. The only way you can compete globally is that if you up the standard, up to the global standard.
Kabilang sa mga nakibahagi sa I F E X ang Hoyang Food Corporation, Rotico Food Products, Alicia Bay Dagupan Bangus and Seafoods, Mama City, Dimalupig and Gabriel Food Products Trading, L D K Seafood Processing, Bernal Bagoong, Abundance Agri-Tourism and Trading Center Incorporated, Anjo Farms Incorporated, Bantog Samahang Nayon, M P C, at Nutridense Food Manufacturing Corporation. Kasama sa mga produktong ibinida ang processed bangus, bagoong, peanut brittle, peanut butter, calamansi juice, processed cow and carabao milk, cane vinegar at iba pang food products na tatak Pangasinan. Dinumog ito ng mga local at international buyer at mga kilalang leader ng bansa. Kabilang din sa mga bumisita sa Pangasinan booth si First Lady Liza Araneta Marcos. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita.